May iniispatan, kunyari. Ano daw kaya yun? <laughs> Pain pala yun. Nalaglag. <laughs> Hindi natakpan ng laki ng pera.
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katrex. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
Yun. Dumidiskarte si kuya. Nung nauuhaw. Yun. May libreng juice na. Hindi tinamaan ng tubig. Waterproof yata si ate eh. Ang galing. Ayos to ah. Helicopter. Ang ganda pa ng unahan, no? Bunga ng saging. Ang lupit ng tunog, ah. <laughs>
Na ako'y 10K followers.
Aha.
Nya mag-post ko, unom ra ka buok ang mag-likes.
Ora.
Maayo dai na.
Ah, dili gyud. Di gyud na maayo. Ayaw masapawan ni kuya sa kabila eh. Parang sinapian ah.
Para kanino ka bumabangon? Ako? Hindi na nga ako natutulog.
Hindi na natutulog. Ang galing ni ate ah. Dati atang Olympic si ate eh.
Ate, totoo ba na lahat ng magaganda palaging problemado?
Bakit? Bakit ako tinatanong mo? Ang dami-dami ko na nga problema, oh.
Ayun.
Dadagdag ka pa?
Dadagdag ka pa sa problema ah.
Halika muna, kailangan basahin mo to. Lakas ng ulan. Basahin mo to, basahin mo to. Kay galing to kay Kapitan eh.
Basahin mo.
Paksiw! Paksiw! Ating, ating, ating!
Pinaliguan eh.
Ba't ba ako ginaganito? Ginawa ko ng lahat. Ba't mo ko pinapalaya sa bahay ko? Dapat hindi mo ako ginaganito.
Ano, audition pala yan.
Ginagawa ko trabaho ko sa'yo. Ba't mo ginaganyan ako?
Ang galing ah.
Dapat ito hindi mo ko ginaganito.
Kuhang-kuha.
Oh, matibay. Kaso may kasabwat sa likod. Naisahan.
Butchok, sa tingin mo, ilang taon na ako?
Kung titingnan kita sa buhok, parang 18 ka lang.
Wow.
Pag nakatalikod naman, parang 16 ka lang.
18. Wow, batang bata.
Sa kutis mo naman, ba, parang 22 ka lang. Bali 56 years old lahat.
Personal pala. Tinotal. Ilang araw kaya siya matapos dyan, no? Nakaisang sako. Sigsag yata yung daan, ah. Wala na ng traffic, paliko-liko pa eh, no? Oh, oh, diretso. Ang liit ng sandok, ah.
Ah, Itay. May sasabihin po sana ako sa inyo ni Inay.
Ano yun, anak?
Buo na po ang desisyon ko. Gusto ko na pong manirahan mag-isa.
Ah, magbubukod na.
Abay, maganda yan.
Maganda nga yan.
Hayaan mo't susuportahan ka namin ng nanay mo sa desisyon mong yan.
Yun, yan ang maganda.
Salamat po.
Suporta.
Siya nga po pala, Itay. Nasa labas na po lahat ng gamit niyo ni Inay.
<laughs>
Kakaalis na po kayo.
Palalayasin pala eh. <laughs> Ano? Eto matindi. Paglalabas sa ilog eh, no? Hindi maano yung sabon eh. Ay, ano maganda. May nag-aabang sa sabon. Eh? May kain si ate. Oh, kinuha pa yung ano. Nag-abot pa ng tissue eh, no? Ang bait ni kuya. Nang-aagaw pa. Kinuha yung lalagyan. <laughs>
Kung single ma'am ang imong gihigugma karon.
Aha.
Congrats pre. Naa kas lamion nga babaye.
<laughs> Ayaw ba? <laughs> Lamion man ka.
Mauna, kay kung makakwarta, dayon manggasto.
To. Ingon dayon og deserve ko ni.
Hinuktok man.
Unya pagkahurot sa kwarta, nang hinuktok.
Murag napildi.
Deserve po nimo na.
<laughs> Deserve mo ka.
Kung hindi mo makita yung lalaking magpapatirik ng mata mo, nadaan uli ako sa harap mo para makita mo.
Aha. Tirik yun eh, kuryente.
Mao nang wala kay peace of mind.
Mhm.
Kay wa pa gani na maimpas imong Durabox, nangutang na pud ka anang bani.
Oh. Mao gyud. <laughs> Utang Bombay. Ah, kausapin daw siya ng principal pagkatapos magwalis. Kaso buong barangay yata yung wawalisin niya eh. Buong eskwelahan, o lumabas pa. Ayaw kausapin yung principal eh. Ang lupit ng diskarte ni ate, oh. <laughs>
Wow.
Hindi tinamaan. <laughs>
Wow.
Ang untog eh, no? Oh? Bumalik din.
A day in my life as a Burikan in abot sa Amerika.
Yan ang high-tech na selfie stick.
Video, guys! Karon kami natapos ni Dodong!
Ang kulit ni ate eh, no?
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!